Pwede bang D T I and Mayor's Permit na lang ang i-register ko at wala ng B I R registration? Hello everyone! I am Iza Estinopo at ngayon magkukwento po ako ulit sa usual question na nare-receive ko sa inboxes ko na sila daw po ay nagtayo ng sari-sari store, for example. Registered sila sa D T I and may mayor's permit sila, pero wala silang B I R registration. So okay lang po ba yung ganong senaryo? Dapat po ay may B I R registration pa rin po. Ang D T I na nagre-register tayo ng business name, ang ating City Hall na nag apply po tayo ng business permit, at ang B I R na nag apply po tayo for T I N registration, mga invoices. Ito pong tatlo na to, iba-ibang ahensya po ito ng gobyerno. Technically po, sa basic business registrations natin, meron tayong first step which is the name registration. Depende po yan sa organizational structure mo, kung sa D T I, S E C o sa C D A. Then after ng business name registrations, meron na po tayong dalawang next na kailangan pagrehistrohan: B I R registration and of course, yung Mayor's Permit registration. Ang Mayor's Permit po ay ina-applyan po natin sa munisipyo or sa City Hall, kung ano man po yung applicable sa lugar na nakakasakop sa ating business o kung ano man po yung business address natin. Technically po, ang Mayor's Permit ay required kasi po isa po ito sa mga layunin ng ating local government na mamonitor at ma-regulate yung mga businesses na nag-ooperate within doon sa jurisdiction nila ng city or municipality. And of course, ang B I R registration po ay required din po. So ito po yung ating registration na tayo po ay magbabayad ng tamang buwis sa ating gobyerno. Tayo po ay makakapag-issue ng invoices. So nagkakaroon din po ng wrong notion na hindi na po kailangan ng mayor's permit. Kasi nga po, sinabi po kasi ng B I R noong twenty twenty na sa registration sa B I R, hindi na po nila ire-require ang mayor's permit. Pero hindi po ibig sabihin nun na tinatanggal na po ni L G U yung requirement for mayor's permit. It's just that tinanggal na ni B I R sa listahan yung mayor's permit kapag magre-register tayo sa kanila. Pero alam niyo po, pag nag-close tayo ng business kay B I R, kailangan po nating ipakita yung closure ng mayor's permit. So, ayun po, maraming maraming salamat po. I hope may natutunan po kayo ngayon sa video na ito. I-follow niyo po ang aking social media pages at maraming salamat po. God bless us all!